Tandaan niyo po, walang miyembro ng pamilya na habang panahon makakasama mo. Walang asawa na habang panahon makakasama mo. Walang magulang na habang panahon makakasama mo. Walang anak na habang panahon makakasama mo. And at the same time, wala din namang kapatid na habang panahon makakasama mo. Meron lang itinakdang panahon ang Diyos para makasama sila sa buhay mo. Meron lang itinagdang panahon ng Diyos para ma-enjoy mo yung mga panahon na makakasama sila. Bawat panahon kasama ang pamilya, pahiram ng Diyos. Bawat panahon kasama mo sila o bawat araw na kasama mo sila, kabawasan yon sa panahong makakasama mo sila. At bawat sandali na lilipas, palapit ng palapit yon sa pagtatapos ng pahiram na panahon sa iyo ng Diyos. Kaya hindi dapat sinasayang panahon para sa pamilya. Lalo na sa pagtataniman ng sama ng loob, lalo na sa pagkakait ng pagpapatawad, at lalong-lalo na sa paggagawa ng yaman. Napakawalang kwenta ng mga bagay na minsan hinahayaan natin na sayangin yung panahon na dapat kasama natin ang pamilya natin.